Magandang araw sa inyong lahat. Maaga pala akong gumising ngayon, mga five A M. Mata na ako dahil nag-chat yung kuya ko na maligo daw kami ng dagat. Hindi ko alam kung tuloy ba yung pagligo namin o hindi. Kaya maaga na lang akong gumising. Sabi kasi ng papa ko, gusto daw siyang maligo ng dagat dahil hindi daw natuloy yung birthday ng mama ko. Kaya ngayon lang araw na ito, maligo daw kami. Kaya maaga akong gumising. Tapos maglinis muna ako dito sa bahay bago kami umalis at magligpit ng mga konting-konting mga kalat dito. Totoo pala ang kasabihan nung pag actual kayong magplano na maligo ng dagat, talagang matutuloy talaga yung pagligo nyo, hindi na drawing guys. Diba? Totoo talaga yun. Dahil nararanasan ko talaga na actual kami ngayon na kami nagplanong maligo. At ayan tuloy, nandito na kami ngayon sa beach. At mag-swimming-swimming muna kami dito guys. At pagdating namin dito, ang dami-dami palang mga tao. Nakalimutan ko, Mother's Day pala ngayon, kaya't marami mga bata dito naliligo sa beach. Nag-celebrate sila ng Mother's Day. Nakalimutan ko, hindi kasi ako nag-celebrate ng Mother's Day. Dahil, dahil para sa akin, araw-araw dapat i-celebrate yung Mother's Day. Dahil hindi mahirap maging isang ina, o diba? <laughs> So hanggang dito muna ang yung voice over ko guys. Dahil ang ingay-ingay dito, gusto ko sanang kumanta. Kaya kakantahan ko kayo guys habang nanonood kayo ng mga video ko. Let's start!
Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na na na.
Grabe, ang ganda ng lugar dito guys. Napakalinis yung tubig nila dito. At saka, ang daming mga chikiting na naglalaro at nag, naglalangoy dito. At isa pa, nagugustuhan din ng mga chikiting namin kasama. Kaya pati kami nai-enjoy na rin. Bago ko pala tapusin ang video na ito, gusto ko sanang bumati sa mga lahat ng mommies out there. Happy, happy Mother's Day! So, ayan lang muna for today's video. I hope na nagustuhan nyo. Thank you, thank you for watching. See you next time. Bye! Mwah!